May mga araw na tila tahimik ang langit, walang sagot, walang direksyon. Pero ngayong umaga nais kong ipaalala sa iyo na hindi kailanman nananahimik ang Diyos. Minsan lang, nagtuturo siya sa katahimikan. Ang bawat hakbang mo, kahit di mo ramdam, ay binabantayan ng kanyang mapagpalang kamay. Ang Panginoon ang aking pastor, hindi ako magkukulang. Awit twenty-three one. Alam niya ang dinadala mo. Alam niya ang mga tanong na hindi mo masabi kahit sa panalangin. At ngayong sandali, naniniwala akong nais ng Diyos na kausapin ka sa puso mo, sa kaluluwa mo, sa gitna ng iyong pagkalito. Kaya ilagay mo ang puso mo sa kapayapaan, huminga ka ng malalim. Ito ang oras ng pakikipagtagpo sa Diyos. Ito ang oras ng liwanag. Ito ang oras ng pag-asa. Pakinggan mo siya. Kapag ang puso mo ay pagod na sa paghihintay ng kasagutan, kapag ang isipan mo ay puno ng tanong kung saan ka tutungo, ito ang paanyaya ng Diyos sa iyo. Lumapit ka sa akin at ikaw ay bibigyan ko ng kapahingahan. Mateo eleven twenty-eight. Hindi mo kailangang malaman ang buong plano para magtiwala. Sapat na na alam mong kasama mo siya. Ngayong umaga, hayaan mong ang panalangin ang maging unang hakbang mo. Isang hakbang papunta sa kaliwanagan, sa kapayapaan, sa direksyon na galing sa langit. Marahil ang sagot ay hindi agad-agad darating sa paraan na inaasahan mo. Pero darating siya dahil ang Diyos ay tapat. Hindi niya pababayaan ang anak niyang naghahanap ng liwanag. Kaya habang pinapakinggan mo ito, buksan mo ang puso mo. Ihanda mo ang iyong sarili sapagkat sa mga susunod na salita, baka ito na ang mismong tugon na hinihintay mo sa matagal ng panalangin. Isulat sa comments, "Panginoon, gabayan mo ako ngayon." At pindutin ang subscribe kung nais mong samahan ka ni Lord tuwing umaga. Ngayong buksan mo ang puso mo at itaas mo ang iyong mga mata sa Panginoon. Ngayon mismo ay haharap tayo sa kanyang trono ng biyaya. Hinihiling kong hayaang dumaig ang kanyang kapayapaan sa iyong kaluluwa. Hayaang buksan niya ang iyong mga tenga para marinig mo ang kanyang tinig sa katahimikan ng iyong puso. Panalangin na puno ng pananampalataya, hiling na may pag-asa at pagsuko na may pag-asa sa direksyon na tanging siya ang makapagbibigay. Ama naming Diyos, dumarating kami sa iyo ngayon na may pangungulila ng kaliwanagan. Sa iyong mga kamay, inilalagay namin ang mga pangarap, ang mga tanong, ang mga pag-aalinlangan sa hinaharap. Ginuguhit mo ang ating mga landas at tinatahak mo ang bawat hakbang na matatag. Ipinapahayag namin ang aming paniniwala sa iyong direksyon divina.
Gabayan mo kami sa araw na ito na may iyong liwanag. Buksan mo ang pinto na pinakabukas para sa amin at ipakita mo ang susunod na hakbang kahit hindi pa namin nakikita ang buong larawan. Bigyan mo kami ng orasaon da manhã na nagbubukas ng mga langit, na punong-puno ng iyong presensya, na nagdadala ng tiyaga, kapayapaan at pag-asa. Panginoon, turuan mo kaming makinig sa iyong tinig sa gitna ng katahimikan. Turuan mo kaming kilalanin ang iyong mga pamahiin sa maliit na bagay, sa mga simpleng pintig ng puso na may kapayapaan, sa mga pagkakataong parang isang bulong sa kaluluwa na nagsasabing, "Dito ka, sa akin. Amen." Habang hinihintay natin ang iyong sagot, ipinupunyagi naming buksan ang aming puso, itaas ang aming mga kamay, at sambahin ka ng may paggalang at pananampalataya. Ikaw ang Diyos na nagbubukas ng mga pinto. Ikaw ang pastol na walang iniwan. Ikaw ang liwanag sa dilim. Ang landas ng tao ay itinatakda ng Panginoon. Ang kaniyang hakbang ay kaniyang ikinalulugod. Awit thirty-seven to twenty-three. Ngayon, naririnig mo ba sa katahimikan ang mabagal na pintig ng iyong puso? Dito nagsisimula ang iyong paglakad sa direksyon na inihanda niya para sa iyo. Hindi mo kailangang mangamba. Hindi mo kailangang intindihin lahat ngayon. Basta manalig ka. Basta tanggapin mong gabayan ka ng Diyos. Habang bumabalik ka sa iyong hininga, isipin mo, anong pintig ng puso mo ngayon? Ano ang nais mong buong-buo ipadala sa Panginoon? Marahil isang pangarap, marahil isang tanong, o marahil isang pangakong hindi mo pa matanto. Ilahad mo iyon ngayon. Hayaan mong kanyang hawakan. Kung naramdaman mo ang kakaibang kapayapaan habang binabasa mo ito, isulat mo sa comment, "Salamat Panginoon." Kung gusto mong samahan kita sa panalangin, i-share mo ang iyong orasaon da manhã sa comments. Sabihin mo, "Gabayan mo ako, Ama." At huwag kalimutang mag-subscribe para bawat umaga, sama-sama nating pakinggan ang tinig niya, sama-sama nating yakapin ang direksyon niyang puno ng pag-asa. Sa panahon ng katahimikan mo ngayon, nais kong dalhin ka sa kwento ng isang lalaking namuhay sa pananampalataya, si Abraham. Isipin mo siya, isang tao na may pangarap at may pag-asa, ngunit walang katiyakan sa daan na tatahakin. May isang araw na tumunog ang tinig ng Diyos sa kanyang puso. Humayo ka ngayon sa iyong lupa, sa iyong angkan at sa tahanan ng iyong ama, at pumunta ka sa lupain na ipinapakita ko sa iyo. Genesis twelve verse one. Wala siyang kasiguruhan, hindi niya alam ang patutunguhan. Ang tanging dala niya ay ang salita ng Diyos at ang kanyang bukas na puso.
Doon nagsimula ang paglalakbay, isang paglakad na puno ng pananampalataya, hindi ng katiyakan ng mata, kundi ng katiyakan ng espiritu. Isipin mo, lumabas si Abraham mula sa kilala, inalay ang kanyang mga comfort zone, iniwan ang mga dati niyang haligi, at sinunog ang pamana ng kanyang mga kaluluwa sa pag-asa ng bagong simula. Hindi dahil sa siguradong makikinabang siya, kundi dahil may tinig na tumawag, may pangako na bumulong sa kanyang kaluluwa. Sundin mo ako at gagawan kita ng dakilang bayan. At siya'y tumalikod, tumalon siya sa kawalan, kasama ang kanyang asawa, kasama ang kanyang pananampalataya. Hindi naging madali ang daan, may pagod, may gutom, may pag-aalinlangan, pero sa bawat hakbang may tanda si Diyos. Sa bawat gabi ng awa at pag-asa, may liwanag ng kanyang presensya. At sa huli, ipinagkaloob ng Diyos ang lupang ipinangako, lupaing puno ng pag-asa, lupaing kabilang kay Abraham at sa kanyang mga anak. Ngayon, kaibigan, tanungin mo ang sarili mo, may tinig ba sa puso mo na nagsasabing, "Lumakad ka, anak ko"? May pangarap ka ba na tila imposible? May direksyong gusto mong tahakin pero puno ng kawalan ng kasiguruhan? Kung oo, gaya ni Abraham, hawakan mo ang kamay ng Diyos. Hayaang ang kanyang pangako ang magsilbing gabay mo. Huwag mong hayaang ang takot o duda ang maging ilaw mo, sapagkat ang tunay na liwanag ay nanggagaling sa Kanya. Isipin mo ang bawat hakbang mo bilang isang panalangin, bawat paghinga mo bilang pagsuko, bawat dinalang pag-asa bilang ofrenda ng pananampalataya. Hindi mo kailangang makita ang buong mapa. Sapat na na maramdaman mo ang kanyang presensya. Sapat na na may tinig sa loob mo na sumasambit, "Dito ka, sundin mo ako. At alam kong ikaw, ikaw na nag-iisip ngayon, ay malakas, may tapang, may puso na handang sumunod. At kung ngayon mo lamang narinig ang tinig na ito, huwag mong ipagpaliban ang tugon mo. Huwag mong ipagpaliban ang lakad. Iangat mo ang iyong kamay, isara ang iyong mga mata, at sabihin mo sa Kanya sa tahimik ng iyong puso, O Diyos, gabayan mo po ako. Ilayo mo po ako sa takot at akayin mo ako sa iyong liwanag. Manalig ka, sapagkat kung si Abraham, sa simpleng salita ng Diyos, nagising ang kanyang pananampalataya at sinugod ang isang bagong bukas, ganoon din ang ginawa ng Diyos para sa iyo ngayon. Para sa iyo na naghihintay ng direksyon, para sa puso mo na nagdadalawang isip, para sa kaluluwa mo na umaasang marinig ang tinig ng may kapangyarihan, Ito ang oras mong ilabas ang tapang, humakbang sa pananampalataya at hayaan mong siya ang maging ilaw mo. Kung ramdam mo ang paisa-isang pintig ng pag-asa sa puso mo ngayon, i-comment mo rito, "Gabayan mo ako, Panginoon." Kung nais mong isigaw sa espiritu mo, "Ako'y magtiwala." At huwag mong kalimutang mag-subscribe para sa bawat panalangin, para sa bawat paglakad, para sa bawat pangakong bubuksan niya. Ngayon, hayaang ang puso mo ay magsimulang marinig muli, hindi ang mga ingay ng mundo, kundi ang tahimik na pintig ng kaluluwa mo kung saan naroroon ang tinig ng Diyos. Sa bawat paghinga mo, isipin mong nariyan siya, nakatingin sa iyong mga mata, naghihintay na magsabi ngayon ang tamang panahon. Hindi mo kailangang magmadali, hindi mo kailangang sumunod agad sa takdang oras ng iba. Ang direksyon ng Diyos para sa iyo ay hindi palaging mabilis. Minsan dahan-dahan siya kumikilos para matutunan mong makinig sa kanyang tinig, para matuntun mo ang kanyang landas ng may katiyakan. Maraming beses, nararamdaman natin ang pangangailangan na kumilos, gustong magsimula agad ng bagong kabanata, gustong magdesisyon agad sa isang oportunidad, gustong sumugal sa isang pangarap. Ngunit may isang bagay na dapat tandaan. Ang tunay na tinig ng Diyos ay hindi nagmamadali. Dumating ito sa katahimikan, sa kapayapaan, sa puso na tahimik. Kapag ang iyong isip ay puno ng agam-agam, kapag ang iyong emosyon ay balisa, maaaring mahirapan kang marinig ang boses niya. Kaya ngayong sandali, hayaang muling bumalik ang iyong puso sa katahimikan. Hayaang manginig ng banayad ang iyong diwa habang hinihintay mo ang sagot niya. Ang direksyon na tunay na galing sa Diyos ay may tatak ng kapayapaan. Kapayapaan na hindi galing sa sitwasyon, hindi galing sa kondisyon ng mundo, kundi galing sa Espiritu. At kapag nariyan ang kanyang kapayapaan, kahit pa hindi mo pa nakikita ang bukas, makatitiyak ka na tama ang iyong hakbang. Tulad ng isang ilaw sa gabi, siya ang nagpapaliwanag ng bawat daan, hinahaplos ang dilim at tiniyak ang bawat hakbang mo. Hindi matitinag kahit sa unos, hindi matitinag kahit sa unos ng pag-aalinlangan. Minsan, ang direksyon ng Diyos ay dumarating sa paraang hindi mo inaasahan, sa maliit na pagkakataon, sa simpleng salita, sa isang tanong na biglang bumangon sa iyong puso. Maaring hindi ito mukhang malaking milagro, walang kidlat, walang palatandaan, pero ito ang tinig ng Diyos at ito ang maghahatid sa iyo sa tamang lugar.
Kaya huwag mong ibagsak agad ang mga marupok na kilos. Huwag mong hayaang mabigla kang magsalita o kumilos nang hindi mo muna pinakinggan. Isipin mo, bawat pagkakataon na itinigil mo ang ingay ng mundo, social media, reklamo, ingay ng puso mo, bawat pagkakataon na nagpwesto ka sa katahimikan upang makinig, doon nagsisimula ang direksyon divina. Doon ka magkakaroon ng kapayapaan bago ang aksyon. Doon ka makakakita ng liwanag bago ka tumalon. Doon mo madarama ang kapanatagan na matibay, hindi dahil sa iyong sariling lakas, kundi dahil sa kanyang pangako. Ang Panginoon ay ang aking ilaw at kaligtasan, kanino ako matatakot? Awit twenty-seven one. Sa bawat hakbang mo patungo sa kanyang boses, dalhin mo ang talinghaga ng talatang ito. Bigyang lalim ang pananalig mo, hindi lang bilang salita, kundi bilang buhay. Hayaan mong maging katotohanan ito sa puso mo, kahit hindi mo pa nakikita ang buong larawan. Bago ka magsimulang umusad, huminto sandali. Isara ang iyong mga mata, huminga ng malalim, at itanong sa iyong sarili, ano ang tinig ng Diyos sa puso ko ngayon? Ano ang tanong ko na gusto kong sagutin niya? Ano ang direksyon na gusto kong tahakin kahit balisa ang puso ko? Hayaan mong dumaloy ang iyong panalangin sa katahimikan at hintayin ang sagot na may katiyakan. Kapag naramdaman mo na ang kanyang presensya, kahit banayad, kahit mahina, huwag mo itong hayaang makawala. Yakapin mo ito. Ipagkatiwala mo ang lahat ng pangarap, pag-aalinlangan, takot at pag-asa sa Kanya. Dahil Siya ang Diyos na nagbubukas ng pinto, Siya ang nagpapatuyo ng luha, Siya ang nagbibigay ng liwanag sa madilim na landas. At kung ngayon mo marinig ang isang bagong boses sa puso mo, isang boses ng pag-asa, isang boses ng katiyakan, i-comment mo rito, "Handa na ako, Panginoon, kung nais mong isigaw ang iyong pananampalataya, susunod ako." At huwag mong kalimutang isubscribe para patuloy mong madial up sa tinig ng Diyos, para patuloy mong yakapin ang direksyon niyang puno ng pag-asa. Ngayon, nais kong magsalita ka sa espiritu mo. May mga pintuang nakasara noon na ngayon ay dahan-dahang bumubukas sa ngalan ng Diyos. May mga pagkakataon na akala mo wala ng pag-asa, ngunit ang Panginoon mo'y hindi kailanman natutulog. Siya ang Diyos ng mga himala, Diyos ng mga bukas na puno ng pag-asa at direksyon. Ihanda ang puso mo. Ihanda ang pananalig mo, sapagkat ang susunod na hakbang mo, kahit hindi mo ito nakikita ngayon, ay inihahanda niya. Isipin mo, may mga tao sa paligid mo na naghihintay.
mga tanong na pangmatagalan, mga pangarap na tila natutulog. Pero ngayon, ang espasyo sa pagitan ng pangarap at katuparan ay papaluin ng kanyang kapangyarihan. Ang Diyos na nagpatayo ng kalangitan, siya ring nagtataas ng iyong mga pangarap sa lupa. Hindi lang basta isang pagbabago ang pumapasok ngayon, isang bagong panahon, puno ng direksyon divina na magsisilbing patotoo sa iyong pananampalataya. Huwag mong maliitin ang maliliit na senyales, ang mga salita ng pag-asa na bumabalot sa iyong puso, ang mga hindi inaasahang bukas na dumarating, ang mga tao na biglang naging daan para sa bagong oportunidad. Lahat ito mga pinto, pinto na may tatak ng Diyos, pinto ng pagpapala, pinto ng katarungan, pinto ng katuparan. Kapag tinahak mo ito ng may pananampalataya, ang biyaya niya ay sasabay sa bawat hakbang mo. Hindi mo kailangang intindihin lahat ngayon. Hindi mo kailangang makita ang buong plano. Sapat na maging bukas ang puso mo sa kanyang tinig. Sapat na maramdaman mong may tama kang pinili ang sumunod sa Diyos kahit wala pang garantiya ng mundo. Sapagkat ang tunay na direksyon, direksyon na nagbibigay ng tunay na kapayapaan, ay hindi galing sa plano ng tao. Galing ito sa pangalan ng Diyos. At ngayon, kaibigan, naririnig mo ba ang tinig niya sa puso mo? Isang tinig na may kapangyarihan, isang tinig na may pangako. Sino ang mararamdaman mo ngayon? Sino ang sinasabi sa puso mo? Ituloy mo, huwag ka nang lumingon, huwag mong tinigilan ang kilos, huwag mong pigilan ang pag-asa, huwag mong isantabi ang panalangin mo. Habang nag-iisip ka, isipin mo, ano ang unang pintuan na nais mong buksan? Ano ang pangakong gusto mong yakapin? Ano ang direksyong nais mong tahakin? Kahit wari puro dilim pa ang nakikita. Dito magsisimula ang tunay na paglalakbay mo. Isang paglalakbay na may direksyon divina, isang paglalakbay na may katiyakan ng Diyos. Ngayon, huminga ng malalim, huminga ng may pananampalataya, at hayaan mong ang anumang pangarap, anumang pagnanasa ng puso mo ay makipagtagpo sa plano niya. Hayaang ang iyong esensya, ang kanyang pag-ibig, ang kanyang pangako, ang kanyang direksyon, ang magsilbing gabay mo. Kung na ngayon mo naramdaman ang pag-alinlangan, iangat mo ang kamay mo sa espiritu mo at sambitin mo ng tahimik, Panginoon, buksan mo po ang pintuang ito para sa akin. Kung nais mong isigaw ang iyong pananampalataya, susunod ako, Panginoon. At kung handa ka na umakyat sa bagong kabanata ng buhay mo, i-comment mo rito, handa na ako sa kanyang plano.
Huwag mo ring kalimutang pindutin ang subscribe para bawat umaga sama-sama nating marinig ang tinig ng Diyos at yakapin ang direksyon niyang puno ng pag-asa. Ngayong gabayan ka ng ating Ama sa Langit, hayaang magsalita sa iyong puso ang katotohanan. May bagong bukas na nakaabang, may biyayang handang tanggapin. Hindi mo kailangang alamin lahat. Hindi mo kailangang ihanda ang maliit mong sarili para sa isang higanteng paglipad. Sapagkat ang Diyos na gumabay sa iyo ngayon ang siyang magsuporta sa bawat hakbang, sa bawat paghinga, sa bawat pagpigil ng pagdadalawang isip, sa bawat pagtitiwala kahit hindi mo nakikita ang buong larawan. Ipagkatiwala mo ang lahat, mga pangarap mo, mga hangarin mo, mga pangamba mo, at hayaang ang kanyang direksyon, malinaw, mahinahon, puno ng kapayapaan, ang magsilbing ilaw mo sa dilim, tanglaw mo sa gitna ng kaguluhan. Nararapat lang na ngayon, tumayo ka ng may pananampalataya, matibay at matatag. Gamitin mo ang iyong boto, puso at kaluluwa para ipahayag, Panginoon, dito ako, gumabay ka sa akin. Hayaan mong maging pamantayan mo ang kanyang salita, ang kanyang presensya. Hindi mo kailangang magsalita ng malaki para marinig ng langit. Minsan, isang bulong sa puso, isang tahimik na panalangin, sapat na para magbukas ang bukas. At alam mo mga kaibigan, na kapag nagtiwala ka, buong buo, buong puso, magsisimula ang himala. Hindi lang isang simpleng pagbabago, kundi isang bagong panahon. Panahon ng direksyon divina. Panahon ng katuparan ng pangako. Panahon ng pag-asa na hindi nauubos. Isipin mo ngayon ang unang araw mo sa bago mong landas. May liwanag sa umaga, may katahimikan bago ka bumangon, may kapayapaan sa puso mo habang papasok ka sa araw-araw. Hindi dahil sa plano ng tao, kundi dahil sa pangako ng Diyos. Porque ang kanyang salita ay tunay, ang kanyang pangakong hindi nagbabalik na walang bunga. At kung maniniwala ka at yayakapin mo ang direksyon niya, makikita mo, hindi agad mararamdaman mo ang pagbabago, pero sa tamang panahon, mabubungad. Darating ang bukas na mas maliwanag kaysa loob mo ngayon. Ngayon, itaas mo ang mga kamay mo, huminga ng malalim at sambitin mo sa panalangin mo. Salamat, Ama. Salamat sa direksyong iyong ibinigay. Salamat sa biyayang dumarating. Hayaan mong dumaloy ang Diyos sa iyong buhay, sa iyong mga desisyon, sa iyong mga pangarap, sa iyong mga paglalakad. Huwag kang matakot, huwag kang magduda, sapagkat ang Diyos na nagpakilos sa buhay mo noon, siya ring kikilos ngayon. Siya ring magsisilbing iyong gabay, iyong pastol, iyong tagapagligtas. At sa mga oras na magsimula kang magtanong muli, paano ko malalaman na tama ang daan?
Balikan mo ang kapayapaan sa iyong puso. Balikan mo ang katahimikan kung saan narinig mo ang kanyang tinig. Balikan mo ang simpleng panalangin na iyong sambit kanina, sapagkat doon mo malalaman, tama ka. Tama ang iyong pinili. Tama ang iyong pananampalataya. Kung ngayon mo naramdaman na uusbong ang bagong pag-asa sa puso mo, i-comment mo rito, "Susunod ako, Panginoon." Kung nais mong maniwala ng buong buo, ako'y magtiwala. At kung naramdaman mo na may pinto na nabubuksan para sa iyo, i-comment mo, "Gabayan mo ako, Ama." Ipindutin mo rin ang subscribe para bawat umaga ay sama-sama nating pakinggan ang kanyang tinig at tanungin mo, "Ano ang susunod na hakbang, Panginoon?" At kung may lumabas na video sa screen ngayon, pindutin mo siya. Baka ito ang susi para sa direksyon na matagal mo hinihintay.